Magandang araw sa inyong lahat, mga master. Gagawa tayo ng kuan. Magre-repair ulit tayo ng motor natin. Papalitan natin ng ilaw. Ang ilalagay natin na ilaw ay yung local lang. Ito. Parehas ito doon sa bumbilya ng 155. Ito ang inilalagay ko kasi bagaman hindi siya masyadong maliwanag, hindi nakakasilaw doon sa kuwan natin, sa lubong natin. Yan. Kasi yung iba nilalagyan nila ng malakas na ilaw, yung LED light. Pero ayaw ko yun. Kasi nararanasan ko rin na masakit sa mata yun pag kuwan. Pag may nakasalubong natin na ganun. So ayan, papalitan na natin. Ang gagamitin natin ito ay hexagon K. Pangtanggal natin dito sa harap ito. Tatanggalin natin dalawang bolt. So, pipiliin lang natin yung 5 mm. Oh, tanggalin natin. Ito. Shh, wag ah. Ito number 5. Number 5 siya itong gagamitin natin. So, ayan. Tanggalin na natin. Ayan, tanggalin muna natin. Ito lang ang gagamitin natin. Tabi ka muna, oh, may ginagawa ako. So, ayan. Ito ang gagamitin natin. Dito mga master, may tornilyo dito na tatlo. Yung iba, pwedeng tanggalin naman ito na isa lang. Pero ako, lilinisan ko mamaya. So, tatanggalin ko lahat itong takip dito. Tanggalin na lang natin. Ganun-ganun nyo lang, oh, madaling tanggalin. Yan. So, ito yung gagamitin natin. Tabi muna natin siya. Oh, tabi muna natin. So, ayan. Ito, natanggal ko na rin kanina para hindi na pangpahaba ng video natin. Ayan, nahulog. So, ayan. At ito, para maiangat natin. So, ayan. Madali lang to. At dito natin gagamitin ito mga busing. Ito ang gagamitin natin. Number 5. Hexagon o Allen wrench na sinasabi nila yata. Allen. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Comment nyo na lang. Ayan. Tanggalin natin siya. Na lang natin ilagay sa baba. Pag natanggal ito mga busing, matatanggal na lahat. Madali lang ito.
So ayan, natanggal na. Gaganon lang natin. Medyo igalaw-galaw lang natin. Yan, oh, dali lang. Ito, tanggalin muna natin para maiayos natin. Kasi yan. Yun, tanggal na. O, ganun lang. Tanggal na. Ito yung bumbilya niya. So, hilahin lang natin na ganyan, oh. Ganyan lang. Tapos, pupus natin ng konti, paikot. Pit siya mga busing, itulak lang natin. Ganyan. Ayan. Sa wakas, tanggal din natin. Ito mga busing, ito, palitan na lang natin to. Tanggalin na natin ito dahil ano, talagang itim na itim na. So, ito siya. Mayroon siyang guide mga busing to. Itong maliit. Ay, yan, maliit. Maliit. Saka ito, may kanal din na maliit. Kita ba? Diyan, diyan, oh. Ayan, may giwang din ho siya. Para hindi magkamali. So, ayan, itapat natin. Tapat natin na ganyan. Oh, ayan, ganun lang. Pasok na. So, ibalik na natin. I don't wanna lose. Oh, madali lang. Oh. Ayun. Ayun, ikutin lang na ganun. Ayan, ganun lang. Ayan, ikutin lang na ganyan. Ayan, nabalik na mga busing. Tapos na. So, siyempre ito isara natin para hindi siya mapasok ng tubig. Iayos natin maigi. Ayan, para pag nagwashing tayo kahit ayan, maganda pa. Oh, ayan, tapos na. Sing, the same procedure. Linisan natin ng konti kahit matanggal lang yung malalaking alikabok. Malalaking kuan. Dumi na kumapit. Ayan, tama na yan mga busing. Linisan lang natin ng konti. Pasok natin doon sa butas. Ayan, ganun lang. Siyempre, huwag natin kalimutan ibalik yung rubber niya. Ayan. Ganun lang, tapos na. Balik na natin.
Bolt niya, ibalik na natin yung bolt. Yan o, babalik na natin. Tama na yan mga bossing. Yan, ibalik na natin mga bossing. Tapos na tayo. Yan, may clamp-clamp lang yan. Gaganon-ganon lang. Yan, mag-click-click na siya ang kusa. Tignan nyo lang yung mga clip-clip niya mga bossing. Yan. Ganon ho siya. Tapos, kuha natin para mag-lock siya. Ganyan. Yan, ganyan. Bilangin natin yung tornilyo. Bali, isa dito. Yan, okay na. Ayan, kachamba tayo mga bossing. May high. Yan, may high and low na siya mga bossing. Oh. Oo. Okay na to kaysa yung LED light na kwan. Ayan, nakagawa na naman tayo ng isang gawain. So, good luck. Ayos na ayos.